Ayun, punta tayo sa Mabagal.
Oo.
Pa- ah, paano yung naging proseso ng buong Mabagal? From idea to pagsusulat to naging sila, ano na yung naging term?
Yan. Kwento ko maganda yung story na 'to.
Oo. Sige, G.
Pero medyo P G ano 'to, eh.
Oo, eh, eh, podcast naman to. Pwede natin ano yan. <chuckles>
Yung Mabagal, nasulat ko yun. Nagtatrabaho pa ako kila ano nun, eh, kila Michael Pangilinan, R and B pa ako nun, eh.
Oo.
Tapos meron akong Tinder date.
<chuckles>
Kalimutan ko yung pangalan nun, eh. Tinder date ako, eh.
Sige, ano na lang. Lagyan mo na lang ng ano, kung sino man siya. Tapos?
Ah, mag-imbento na lang ako ng pangalan, kunwari Micaela, pero hindi Micaela yung pangalan.
Oo. Mm.
Kunwari si Micaela. Tinder date kami tapos alam ko nurse siya sa ano, sa Olfu.
Mm. Uy, malapit lang dito yan, ah. Oo.
<laughs> Tapos nag-date kami sa sa malapit sa Ateneo, yung parang doon may mga daan-daan dun, eh. Tapos pinapatugtog, ayun medyo romantic. Tapos maganda naman siya. Okay yung vibes, nakainom na kami ng konti. Tapos nagkakatinginan na kayo na alam nyo na.
Mm. <chuckles> Meron ng ano.
Tapos biglang pinapatugtog, Justin Bieber, Katy Perry, tapos alam mo yung parang pa-E D M, tapos lalagyan nila ng yung remix.
<laughs> Oo. Oo.
Parang hindi ganito yung vibes.
Hindi ganito yung vibe.
Hindi eh, hindi ganito yung vibes.
Gusto mo mabagal. Okey.
Doon ako nagka-idea, dapat merong perfect song sa perfect moment kasama si Micaela.
Oo.
Kaya ginawa ko, sabi ko kay Micaela, dito tayo sa labas, hinawakan ko yung kamay niya. Ipaparinig ako sa'yo. Tapos sakto na sa ilalim ng poste. Hindi ko plinano yun ah.
Mm.
Ilalim ng poste. Doon ko na kinanta sa tenga niya na, gusto kitang isayaw ng mabagal.
Nung moment na yun? Ah, bigla na lang lumabas talaga sa ano, wow.
Oo, bigla na lumabas. Tapos buong chorus yun.
Mm.
Tapos alam ko sinend ko pa nga sa kanya yung voice clip na yun eh.
<chuckles>
Tapos biglang after nun, medyo happily ever after. Tapos biglang doon ko na nakitaan ng potential kasi pinarinig ko sa iba. Pero hindi ko alam na mag-hit eh.
Oo.
Sabi lang ng mga tropa ko na maganda, catchy.
Mm.
Tapos parang iba Orange and Lemons nga yung rinig.
Oo.
Pero meron lang ako ng tono tsaka recording. Kasi after ng siningit ko habang, sige balik na tayo sa loob. Habang siya yung nauna rin, na-record ko na sa phone ko. <laughs> Habit ko din yun.
<laughs> Imbes hindi naman di hindi mo na na-focus dun sa baba sa babae, dun na sa kanta, 'no.
Oo.
<laughs>
Oo, kasi alam kong ano siya eh. Kon- kumbaga kung, kumbaga pag ano ka, influencer ka, content.
Mawawala.
Pag songwriter ka, ano, content din siguro yung tao.
Oo. Oo. Hindi mo pwedeng palagpasin yun, yung mga idea na gano'n. Ang dami sa notes ko rin at saka sa ano, ang daming gano'n.
Oo. So, meron na akong chorus ng Mabagal.
Oo.
Tapos, Ginawa ko na ng verse, tapos, pero kung ikikwento ko kung paano ko nagawa yung verse, kasi yung meaning kasi ng kantang yun is parang wishful thinking lang ng guy na masaya, masayaw niya yung babae. Tapos instructional siya actually. Parang eto na ang kantang hinihintay natin, ito na ang pagkakataon na sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Gusto ko nang sabihin sa'yo to, na gusto ko tang isayaw ng mabagal.
Mm.
So parang yun yung thoughts ko nung first year high school ako na sana ma- nasayaw ko yung crush ko. Kasi hindi ko alam kung paano.
Hmm.
So, oo.
Ah, yung mga yung mga hopeless romantic era ng mga musikero yan, eh, yung high school.
Oo, busted ka.
<laughs> Oo.
Ganun.
Gawan mo ng tula tapos ayaw ayaw sa'yo.
Tapos, yun, siguro yung experience ko nun, yun yung, yung pinangkwento ko sa verse, tapos sa chorus, yung inspiration ko kay Micaela.
Hmm.
Tapos nagawa ko na yung kanta, tapos yung bridge. More of, di ko na actually <laughs> pinag-isipan, basta kung ano ba yung tunog bridge.
Mm.
Tapos, actually hindi ako nag-arrange dun eh, kasi alam kong may mas magaling sa akin sa jazz eh.
Hmm.
Tapos, isang tumulong sa akin dun na malupit, si Ian Inigo.
Sino nga ba? Ah.
Ano siya, um, music director na malupit. Di lang nagpapa-credit minsan yung mga ganun, yung tipong kaibigan na, sige, send mo lang, ako gagawa.
Ah, oo. Ah, gano'n. Oo nga 'no, hindi nagpapa-credit 'no?
Oo, tas hindi, wag mo na i-mention. Ngayon iba na yung culture for some reason eh, more of, dapat, hindi naman sa credited, parang yung mga tao, ano sa clout.
Credited. Oo, oh, gets, gets. Siyempre.
Di naman sa gusto nilang hindi sila credit o hindi, pero parang gusto nila may content sila as clout na ganun.
Gets. Parang currency na rin kasi ang attention ngayon, eh, yun talaga, oo.
Oo. Kaya, ay, medyo yun, nakakapanibago na may mga ganun tao na gusto gumawa ng mabuti na kahit walang clout.
Mm.
So, yun.
Mm, daming gano'n, oo.
Tsaka hindi lang si Ian yung tumulong sa akin nun eh. Si ano din, si Cedric yun. Cedric ng Loudbox.
Nung demo nun, ikaw lang yung demo nun? Hindi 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 duet yun o duet na talaga siya?
Hindi, hindi duet.
Ah.
Pero yung, du- yung demo na sinend ko, lo-fi na.
<chuckles>
two thousand eighteen pa lang naglo-lo-fi na ako noon. Ano, medyo Dan Martel na yung tunog.
Oo.
Sorry.
Eh, sige lang.
Yung alarm ko.
Ah, maka-cut naman natin 'yan. Ah, ay okey.
Alright.
Oh, ano dati mo ng planong ipasok ng Himig Handog yun? Ah, hindi.
Hindi, bala ko lang ipakanta yung Mabagal kay Daniel Padilla nun.
Ah.
Pero parang di pa kinakanta. So, sinali ko sa Himig Handog.
Mm.
Tapos siya rin yung kumanta sa huli.
Oo.
So,
Bakit nga ba kay Daniel mo gusto ipakanta yun?
actually perfect siya dun eh.
Narinig mo na 'no?
Oo, tapos meron siyang idea na mas better pa sa idea ko.
Hmm.
Tapos na-execute ng A B S C B N. Tapos, ayun yung kinalabasan.
Sino nga ba producer?
Si Rox Santos, pero si yung arranger, producer si Mel Villena.
Ah. Ah, Mel Villena, oh.
Oo.
Grabe kaya naman pala, eh. <laughs>
Tapos talagang na naka-jazz na band tapos yung metronome niya yung pag ano, conduct no ng metronome talaga tapos ayun, yung instrumental pa lang ano na, eh, parang alam ko maghi-hit song na.
Oo. Mm. Alam mong maghi-hit na ano, oo, mararamdaman.
Naramdaman ko na, eh, kakaiba yung high na naramdaman ko yung may buong banda na jazz, philharmonic.
Oo. Mm.
Tapos biglang jinam nila tas nakanota lahat tas kinakanta ko palang yung demo parang, "Ay ito na yun."
Oo. Mm. Ito na yun.
Oo.
<laughs> Malalaman mo talaga ano.
Tas iba pa yung kinanta ni Daniel pati ni Moira.
Mm.
Pero nung girl may girlfriend ako dun, yung ex ko nun.
Ay, hindi na si Mikaela yun?
Di na, iba na yung girlfriend ko dun.
Ah.
<chuckles>
<laughs> Okey.
Parang ano din, eh, parang na naramdaman niya na. Pero despite nag-recording sila Da- Daniel, parang ano pa din naman. Di pa rin ako actually alam kong parang maghi-hit pero di ako ganun ka-sure na mananalo.
Di ka pa rin gano'n ka-sure?
Pero kasi meron akong aminado dun na parang mas magaling sa'kin, eh.
Mm.
May parang isang underrated dun, eh, kasi baka manalo underrated.
Sino sino?
Um, s- Ikaw at Linggo tas si Emery yung ano, basta lupit, ang lupit. Hanggang ngayon kinakalibutan ako kinikilabutan ako 'pag pinapakinggan ko yung song na yun.
Dun sa kanta, oo.
So yun, yun yung story ng Mabagal tas medyo sunod-sunod yung swerte lang din na si Kathryn, pumayag siyang sumama sa music video tas meron siyang movie, Hello, Love, Goodbye, kasama si Alden.
Mm. Mm.
Si Moira din parang pumayag siya sa concept na duet, so thank you din kay Moira.
Mm. Kanino nga palang idea na gawin siyang duet?
Si D J.
Ah, kay D J talaga, oo.
Pati yung arrangement na big gawing ano, big band kay D J din galing kasi
Oo, oh. Ganda nga nun, eh, bluesy yung progression pero jazz yung atake, eh, 'no.
Hmm. Hirap i-execute parang di mo alam paano ka gagawa ng gano'ng chord progression kaya minsan kailangan mong ibigay sa mas magaling sa'yo.
Oo. Oo. Mm. Napaka in ano madagdag ko lang, napakagandang ano nun 'no, nung ganong mindset sa production na 'pag may alam mong 'pag alam mong may kayang mas may kayang gumawa ng mas maganda, maganda makipag-collaborate talaga ano?
Mm. Mhm. Oo, oo.
Hmm.
Lalo na kapag yung target mo ano, is kunwari sa Himig Handog contest yun, eh, dapat maging maganda pero at some point naman kailangan na ano ka, eh, kumbaga sa nest kailangan mo lumipad, eh, na huwag kang umasa sa ibang tao.
Mm. Mm. Mm.
So merong fine line dun na dapat alam mo kung kailan ka hingi ng tulong, alam mo din kung kakayanin mo na.
Oo. Totoo yan.
Kasi dun ka naman din gagaling if you take risk 'pag masyadong di ka nagti- 'pag masyado kang play safe, wala din naman.
Yes. Wala, wala. Tsaka boring ang play safe.
Oo.
Ah, ta